Hello mga ka-update! Update! Ito, 5K na tayo. Actually, mahigit 5K na eh. Meron tayong mga nakaabang na rides this coming this weekend. So, ako na lang mag-change oil katulad ng sinabi ko dun sa last na video ko na PMS. Sabi ko kasi doon ako na mag-change oil para may pambili ako ng bilog. So, first stop natin, bibili muna tayo ng oil filter. Kung mayroon man, para dito lang tayo sa malapit. Tapos, I'll stick with the Yamaha Yamalube. Yamalube pa rin tayo. Nasaan na ba yung... Meron ako nakitang shop dito eh. Where are you? May shop dito eh. O lampas na ako. Parang lampas na ako. Anyway, sige, pag ganun pa tayo ng konti. Kung wala, sa Subic tayo. Para dadaan na rin tayo sa Yamaha store para bumili ng ating langis. Ito ata yun. Ah, hindi. Mami. Nasaan ko ba nakita yun? Parang lagpas na nga. Eh, diretso na tayo. Pero sayang gas eh. Kaya yun. Wala na rito. Lagpas na nga. Alam ko malapit lang yun eh. Balik kaya ako? Balik na lang ata ako. Kasi baka kung mayroon dun, may Yamaha rin naman na malapit. Doon na lang ako bibili ng langis. Balik na lang ako. Kanina pa ako salita ng salita. Naka-off pala yung cam dito. So wala dun. Wala dito yung dati yung binibili. Ang ina-offer sa akin, 300. 355. Ang bili ko lang na nakaraan, 285 lang eh. Eh, tagtipid tayo ngayon. So, oil filter muna. Mukhang mapapalayo pa ako. Pag wala, Petron. Kano kaya yun sa Petron? Hi guys. Sabi ko di gagamitin yung word na guys. Pero madalas ko nakatang gamitin. Oops. Ako muna.
Ba't ganun? Namamatay na tong camera ko. Kailangan nata ng bago. Pag namatay ka pa uli, re-report na kita sa financier namin. Eto, malaki-laking shop to. Sana meron. Sir, may oil filter kayong pang NS? NS 200 raw, sir? Wala. Yun lang. Mukhang pupunta ako ng Subic. Okay. Mukhang pupunta tayo ng Subic, ah. Mukhang walang lock, ah. Walang lock kahit man lang no people. O kaya 6 pairs. Dapat in order ko na talaga online yan. Ngayon naghahanap na naman ako. Ay, pambihira. Kanina hindi ko nakunan. Galing na ako sa isang Yamaha shop dito sa Castillejos. Medyo mahal yung kanilang langis. Alam ko kasi nasa 285 nga lang yun eh. Auto supply. Auto supply yan. Hindi yan motorcycle parts. Hindi tayo obra dyan. Barako. Ito nga tayo sa gilid. Alam ko kasi meron dito eh. Nasaan na ba yung lintik na yun? Ito ba yun? Hindi, hardware to eh. Sa kabila. Tindahan. Absent sila. Ay, ito yun. Sarado nga lang. Okay. Dapat talaga yung unang instinct ko na dumiretso na kanina sa Subic eh. Baka mamaya masarampa ako nun sa Yamaha. Petron ng langis natin ito. Nagkataon. Natatakot talaga ako lumusot sa ganyan, yung may buhangin. Sige na nga.
7-seater ah. Daig pa expander niyan. May bakante pa nga. Ba't ganun? Pag itong scooter gamit ko kahit 60 pa lang takbo, papakiramdam ko ang bilis-bilis ko na. Parang tigas ng gulong ko. Nahalog utak ko. Alam ko na, maliit yung utak ko kaya naaalog. May space. Big bike? Big gulong eh. Naka-search si Tatang, hindi ko tuloy alam kung saan siya pupunta. Yan, Yamaha. Sana bukas pa. Bili akong langis.
Anong oil natin, sir?
Ano ba yung pang 4 stroke na kan? 10 watts 50. 10W50.
Anong motor mo ba, sir? Mio.
Hindi, manual yung motor ko.
Sir, pasuyo po ng helmet.
10W40.
50. Sige lang, okay lang.
Kasi ito lang available namin,
Yan ba yun? Saan ba yung 285? Parang ito ba yun? <laughs> Ang presyo niya?
285 po.
Yung last kong bili ah.
Apo, nag ano na kasi sir eh.
Nag-price increase na, sir.
Nag-price increase na. Okay.
Ano bang motor mo, sir? Para may ma-recommend ko sa'yo na anong oil, anong
Hindi Yamaha eh. Dominar.
Dominar 400. Ito, sir.
ST Super
Ah, okay. Magkano na siya ngayon?
305 po yata sa ST.
355.
355 na?
55, sir.
355 na? Yan yung 285 dati?
Ah, sir.
Ah, okay.
Kasi bago
350 na siya dati, sir.
Oo.
mag-end yung taon, naging D siya. Tapos pagpasok nitong January, sir, naging diesel.
Ah, okay. Sige. Bibili muna akong oil filter pala. Sige, thank you.
So bigo tayo. Bili lang tayo ng ibang langis. Lintik na yan, ang mahal na ng Yamaha. Doon sa bibilang ko ng langis ay ng oil filter. Baka meron sila doon. Try lang natin. Pag wala, kay Petron tayo. Laki na ng in-increase. 355. 285 lang bili ko dun eh. Anyway, malapit naman na tayo. So doon na lang ako bibili. Langis at oil filter. Kung Castrol 300, makatwiran pa eh. Ano yung Yamaha oil? 355. Halos 400 na. Tama nga yung price doon kanina. 355. Bale, malapit naman na tayo doon sa bilihan ng mga kwan. Marami din langis doon eh. Baka doon na lang ako bibili. Kuripot ah. Halos 800 na rin pala. Grabe. Kung magpapa, hindi, 710 yung dalawa plus oil filter 150. Kulang-kulang 1,000 rin pala, no? Magaling. Tik mo na ako nasabitan, lintik ka. This time di na ako lalagpas. Alam ko na kung saan yung location mo. Di na ako abot ng Olongapo. Pero baka mamaya katitingin ko sa signage, mabangga pa ako ha. Dito nga ako sa gilid. Eh wala na palang gilid. Ano na ulit pangalan nun? Ito na ata. Easy, yon. Yari ka sa akin, Casey. Sa din kita. Sana meron. Pag wala, hindi na ako tutuloy mag-PC.
Di isa na yung tindero nila sa? Di isa lang tindero nila. Oil filter.
Ano motor po?
NS 200 browser.
150 po yun, kuya.
Tsaka anong langis mo dyan? 10 watts, 10, ay 10W50.
Wala po kaming 10W.
Ha?
Wala po kaming 10W.
Ah, wala. Sige, ito na lang.
150.
Ta. Gandang langis.
Tutok na tutok na tutok na tutok sa tuloy.
Ha? <laughs> Kaya nga. Ay, magandang 10W50.
Hindi ko lang alam.
Yung sa Yamaha kasi ang mahal ng tinaas nila, 355 dati 3 kon lang yun eh.
Ang laki nga po. Yung ST Supreme, dating 285 ngayon.
Ang laki ng tinaas nila. Oo nga, 285 yung lintik na yun ngayon.
Yung blue core na namin dati doon, 350, naging 340 ngayon, 370.
Kaya nga, ang laki.
Doon ako eh, doon ako dati.
Oo.
1 month pa lang ako wala.
Sa Petron kaya, ano kaya yung 10W50 nila doon?
Usually kasi 20W50.
Ha?
Usually 20W50.
Ah, hindi 10.
Intel. Pero baka meron din.
Hindi ba yung 20 medyo mainit, mainit na yon? Sige.
Ano yung pulido o yung may butas?
Mukhang mapipilitan tayong bilhin yung 10W50. Balik tayo kay Ma. Pero kaya kay Petron kaya? Try nga natin kay Petron. Mukhang maganda naman yun sa Petron eh. Titinda nga ng gas yun eh. Hindi nagtitinda din sila ng magandang langis. Ang laki kasi ng tinaas talaga. Oh. Hindi ako makamove on ah. Pipot. Pipot talaga. 285 lang yun eh.
Sige. Try muna natin kay Petron. Kung wala kay Petron, kaya lang wala ng Petron ata rito. Mukhang mapipilitan ako doon sa 355. And someone is calling. Hindi ko na ikabit yung intercom ko. Wait lang. Mukhang mapipilitan tayo rito. Dito na nga lang. <clears throat> Para wala na tayong problema. At makapag-change oil na rin tayo. Pabili akong dalawa.
Dalawa, sir. Dominar, 1.5 yata yun.
Pahingin na lang ang resibo, sir, ah. Ito yung mga pinagre-review ng mga kwan eh. Pero gusto ko talaga itong XSR na to. Bukas, bibili tayo. Wala nang grab bar to, sir? Wala na?
Meron na yung hawakan niya. Meron na siyang hawakan, sir.
Sa ilalim. Mas maganda pa rin may grab bar. Ganda naman ito. Ever.
Limited edition po yun.
Magkano yan?
140,400.
Versus sa ganito?
And sir, ABS to 145 flat.
Ah, pare.
2023 model kasi yun, sir.
Ah.
Ito kasi 2020. Version 2 na pero limited edition. Yes, sir. Thank you.
Thank you. Thank you. Ano, napilitan tayong bumili ng mahal na, where's my susi? Ito. Ayan, napilitan tayong bumili na ng langis ng Yamaha. Do, ito naman talaga yung gusto natin. Kaya lang, nagtitipid kasi tayo eh. Pamahal tuloy tayo. Bakit hindi ko na alam kung magkano ngayon sa Castrol. Or yung mga high player din ng mga langis. Hindi ko na rin alam kung magkano ngayon. Anyway, wait lang. Tawagan ko muna si Bakit ko. Na.
Yan yung sinasabi ko. It's too tight. Pati camera nag-collapse ah. Lalabas ka hindi. Open naman. Ginabi na tayo. Buti na lang meron tayong solar system. Problema ko, sino hahawak?